Hi guys! Magluluto tayo ng hotcake. Lagyan natin ng banana. Ang gagawin ko naman sa hotcake ko ngayon, lagyan ko siya ng banana. Eh, parang banana cake na ito guys. So, masarap din naman ito kasi manamis-namis. At saka lasang banana talaga, o diba? At saka lagyan natin ng 4 na itlog. O, anong gusto nyo? Marami? Huwag naman marami, uy. Kasi tutubo na talaga yan. Dahil alam nyo ba ang sikreto ko kapag ako'y nagha-hotcake? Ay nako, tignan nyo mamaya kung anong gagawin ko. Sobrang sarap. At itry niyo sa bahay to kasi sobrang masarap talaga. Gawin ko ang hotcake ay kalahating kilong harina lamang. O, ibuhos na natin, ganun. At saka konting asin. Ay parang marami yata. At saka sugar. O, san ka pa dyan? Tansa-tansa lang yan. At saka konting baking powder dahil ayaw ko namang mapait yung ating hotcake. So yan yung sekreto ko. Lalagyan natin ng juice na flavored lemon. Yan ang masarap yun guys. Sobrang masarap yan. Konting baking powder lang dahil tutubo yung ating harina dahil may lemon. Ayan, juice. Igiling-giling muna, igiling-giling muna. STMX man yung ating harina. Hoy, ano ba? At saka yung ating banana at yung ating itlog. At lagyan na rin natin ng butter, ng konting butter para mas masarap, o diba? At saka mix, mix, mix natin, i-mix natin hanggang sa gumanda na yung kanyang mukha, kagaya ninyo, o diba? Yung mukha ko hindi na maganda kaya hindi katulad ng mukha ninyo. Yun na guys, at pagkatapos natin takpan natin
Nang siya ay aalsa ng konti.
At habang tayo naghihintay, sayaw muna tayo. Teng, teng, deng, teng, deng, deng.
Every day, Monday hustle. Time no day for the buffle. But Papa gotta give me the muscle. When the money come, I no go joyful.
No, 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 no.
Bang, bang, bang. Me, I no go waste no my time, time, time. The money don't come with the gang, gang, gang. I no go use them anyhow.
Pasaway naman to si Inday Linlin. Oy, ayan na.
Umaalsa na yung ating masa. Tayo ay magluluto na.
Alam niyo, sabi nga ng iba, wala na daw silang mai-content. Hoy, ang ginagawa natin araw-araw sa bahay kaya, ayun na yun, content na kaya yun, libre na kaya yun. O diba? Yun na nga eh, wag na lang tayong tamarin. Yan, ang ganda-ganda, parang yung ano, may butas-butas guys, tingnan nyo, ang sarap niya no.
Kapag ba nagluluto kayo ng hotcake or pancake, di ba yung unang luto, yun yung titikman natin kung ano kasarap, kung gaano kasarap. O di ba? Kaya kung gusto nyong tumikim, kumuha na lang kayo dyan, libre. Tignan nyo yung ano niya, di ba? O, ang daming butas-butas. Ibig sabihin, talagang tumutubo talaga siya, guys. Kagaya ng ano, alam nyo na yan. At saka talaga guys, nag-isip din ako na gusto ko rin gumawa ng ube flavor. So ngayon, maglalagay ako ng ube dahil gusto kong kumain ng ube flavor at saka banana. O, diba? Pagsabayin ko na dahil masarap talaga yan guys. Lagi ko itong ginagawa pag gusto kong kumain ng hotcake. Oo nga pala, may kwento ko sa inyo kung bakit gusto ko talaga ito ang ginagawa ko. Alam nyo ba, hindi ito para sarili ko guys. Itong ginagawa ko guys, kung ba pala rin tayo kikita tayo dito ng konti, ito ay pangtulong sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Yun talaga, ito talaga yung dahilan guys. Lahat talagang dahilan kung bakit nandito ako sa larangan ng social media ay ganon. So kaya lang yung gusto ko talaga yung vlog is yung about charity. Ang nangyari kasi wala akong taga-video sa Pilipinas. Meron man kaya ng estudyante, mahirap pong mag-vlog na wala ka pong taga-video. Kasi kailangan po talaga yung vlog ninyo ay sunod-sunod, araw-araw. So mahirapan po tayo dyan. So next time na lang po. Pag uwi po ako, ayan, talagang go, go, go na po. Walang uurungan, walang atrasan. Kaya Becky naman, pakishare ng ating mga videos dyan. At saka paki-comment, likes, yung heart ha. Char. Love you guys.
Ayan guys, luto na yung ating hotcake. Anong gusto nyo? Banana or banana and ube? Ito naman ay sobrang sarap. At saka ito din. O, mamili kayo. Kain na tayo. Ang dami.
At syempre, hindi na naman ako yung kakain. Pakakainin ko rin yung aking mga halamang aloe vera dito. O, green na green na siya. Dahil nga malamig na nga yung panahon, so green na green siya. Pakakainin ko sila guys ng itlog. O yan, balat ng itlog. O, para mabigyan naman sila ng vitaminas araw-araw. Nagbibigay sila ng saya sa aking buhay. Kahit ganun lang kaliit yung aking halaman, dagdagan ko pa yan. Lagyan natin ng maraming ano siya, vitaminas. Yan lang muna kakainin mo ngayon, mga aloe vera ko. Dahil wala tayong budget. Yan lang muna ha. Wala tayong fertilizer. At saka wala tayong pangpataba. Yan, itlog, tataba na kayo niyan. At saka alam nyo guys, ito oh, nagtataka talaga ako kasi biglang tumubo. Hindi ko alam kung anong klaseng puno ito. Iba kay avocado. Naku, paano na yan? Nasa tiris yung avocado. Pag may avocado talagang totoo. Thank you for watching guys.